Alam niyo mga sis, natatawa talaga ako doon sa nagsabi na hindi raw ako totoong buntis. Mga sis naman, nakita niyo ba, 'di ba? Ang laki na kaya ng tiyan ko. And malapit na akong manganak. Actually, thirty-five weeks na siya. And yun nga, siguro binabash nila ako kasi nga, ah, tumutulong kasi ako sa mga nahihirapang mabuntis. Mabilis ako mabuntis every two years, nabubuntis kaagad ako. So nagtataka sila na bakit lagi daw ako nagtitiktok ng uh, buntis ako, tapos ilang taon naman, buntis na naman daw. So parang gawa-gawa ko lang daw yun para daw ma-promote yung training na uh, binuo ko para sa mga babae na nahihirapang mabuntis. So mga sis, ayan, I'm flexing my tummy. Ayan, so thirty-five weeks na kami and actually malapit na kaming mag thirty-six and malapit na akong manganak. So, totoo po yan, mabilis talaga akong mabuntis mga kasis. Kaya nga po naging coach ako ng mga hirap mabuntis kasi nga gusto kong ituro sa kanila kung ano yung mga tips, yung mga technique, mga advices at yung mga uh, ginagawa ko kung bakit mabilis ako mabuntis. So ayan, buntis na naman ako ngayon. Magpapaligate na ako mga sis kasi nakakapagod din yung lagi nagbubuntis ha. So syempre health is wealth natin yan. So kailangan uh, may control din tayo sa kalusugan natin. So Um, ngayon, magpapaligate na ako kasi para maipasa ko naman yung trono sa inyo, yung corona, na sana kayo naman yung mabuntis. Sana yung mga member ko naman dito sa aking grupo yung mabilis mabuntis. Ayan, ipapasa ko na sa inyo yung corona mga kasis. O, ay, ayan ha, totoong buntis ako. Hindi po yan gawa-gawa lang. O, gagawa-gawa ba yan? O, diba?